Asia. Pero ang tanong, Thailand made it to the top 5 and she didn't get the Queen for Asia. What was the basis? Parang kulang sa paliwanag. Yun.
Nagsalita na rin si Boy Abunda hinggil sa pagbibigay ng title na Miss Universe Asia 2024 kay Chelsea Manalo na ligwak sa top 12 kesa kay Miss Thailand na nakaabot ng third runner-up. Usap-usapan pa rin ngayon sa social media ang katatapos lamang na Miss Universe 2024, particular na nga sa nangyaring awarding ng Continental titles sa apat na mga kandidata kung saan kabilang nga dito si Chelsea Manalo. Naglabas din ng saloobin si Boy Abunda hinggil dito. Say niya, hindi raw niya nagustuhan ang edition ng 73rd Miss Universe 2024 dahil kulang raw ito sa kinang. Naguluhan din daw si Boy Abunda sa evening gown competition dahil iniba raw ito ng Miss Universe.
This was not one of my favorite Miss Universe. Parang kulang sa kinang. Medyo naguluhan po ako ng konti. Even the presentation of the gown, medyo iniba nila.
Wala rin daw kinang ang stage ng Miss Universe this year.
Parang kulang sa brilyo yung staging. I'm talking about the staging of the Miss Universe in Mexico.
Dagdag pa nga ni Boy Abunda, alam daw niya na record-breaking ang dami ng mga kandidata na sumali this year at may mga nanay pa raw na sumali at talaga namang nagkaroon talaga ng diversity. Pero hindi raw talaga maganda ang edisyon ng Miss Universe this year.
Record-breaking din po ang participation ng Miss A Mother Made It to Diversity at hindi ho masyadong kagandahan para sa aking pananaw ang ginanap na Miss Universe.
Nalito rin daw si Boy Abunda sa awarding ng Continental Queen titles pagkatapos koronahan si Denmark. Say ni Boy Abunda, para saan daw yun?
Ang nakalito pa ho sa akin, Continental Queen for Asia, queens for different continents, parang ang tanong ko, what was that? Diba?
Ano yun? Bigla na lang daw nila naisip yun para mas makahatak pa ng engagement sa mga tao? Hindi raw niya nakuha o na-gets kung ano raw ba ang naging basehan ng Miss Universe para magbigay ng Continental Queen titles na yarn.
Was that an afterthought na naisip nila para mas ma-engaged ang different parts of the world? I didn't get that whole wording of, but of
Ikinalito rin daw ni Boy Abunda kung bakit hindi binigay kay Thailand ang Miss Universe Asia 2024 Continental Title. Eh umabot ito ng top 5 at nag third runner-up pa. Tapos kay Chelsea ito binigay na ligwak sa top 12. Ano raw ba ang naging basihan dito ng Miss Universe? Kulang raw sa paliwanag.
Asia. Pero ang tanong, Thailand made it to the top 5 and she didn't get the Queen for Asia. What was the basis? Parang kulang sa paliwanag. Yun
Kaugnay nito, nanawagan ang mga Thai pageant fans na maglabas raw ng paliwanag si Anne Jakrajutatip hinggil sa kontrobersyang ito. Say ng mga Thai pageant fans, dapat raw magpaliwanag sa kanila si Anne Jakrajutatip dahil hindi raw katanggap-tanggap para sa kanila at para kay Opal Suchata na hindi binigay sa kanya ang Continental Queen title na Miss Universe Asia 2024 dahil mas deserving daw ito. Kaugnay nito, naglabas ng pahayag si Anne Jakrajutatip. Say niya, "Just so you know, the Philippines is the highest scoring Asian country from the qualifiers. It was obvious from the beginning that we already had 4 queens from each region before the top 30 semifinals. So we decided to announce it after the crowning so that we could not influence the judges' scores after that. Again, this is not a placement but a promotion. The other 4 were with us before the finals and we know them for their spirit, their attitude, and their sincerity as women." Ayan, ito ang inilabas na pahayag ni Anne Jakrajutatip hinggil sa controversial na pagbibigay ng Continental Queen title na Miss Universe Asia kay Chelsea Manalo kesa kay Miss Thailand Opal Suchata. Ayan, anong say mo sa controversial na Continental Queen title na Miss Universe Asia 2024 na binigay kay Chelsea Manalo? Deserving ba talaga si Chelsea Manalo dito kahit na ligwak siya sa top 12? O mas deserving talaga si Miss Thailand Opal Suchata kasi umabot talaga ito ng hanggang top 5 at nag third runner-up pa? Agree ba kayo sa hanash ni Boy Abunda about this year's Miss Universe edition? Anong hanash mo?